Will Ashley at Mika Salamanca may chemistry bilang loveteam. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na mababanggit sa video na ito ay mula sa may akda at sa mga netizens na nagbigay ng kanilang komento. Ito ay hindi opisyal na pahayag ng alinmang institusyon o organisasyon, layunin lamang nitong maghatid ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at obserbasyon ng publiko. Mga kapamilya, mga kabuzz, eto na naman tayo sa isa na namang maiinit na usapin sa mundo ng showbiz at social media. Trending ngayon ang usapang MikWill, ang tambalang nabuo nina Will Ashley at Mika Salamanca, at ang tanong ng lahat, may chemistry nga ba sila bilang bagong loveteam, o hanggang friendship lang ang lahat ng ito? Kung titingnan mo, simple lang dapat dalawang magkaibigan na nagkasama sa loob ng bahay ni Kuya, pero grabe, dahil sa sobrang vocal ni Will sa kanyang paghanga at appreciation kay Mika, maraming fans ang hindi na napigil ang kiligin at mag-isip kung may something nga ba sa pagitan nila. Ang closeness na di maikakaila. Simula pa lang, kitang-kita na kung gaano ka-genuine ang koneksyon nila, hindi pilit, hindi scripted, at mas lalong hindi para lang sa camera. Ilang beses na rin kasing sinabi ni Will na labis niyang hinahangaan ang pagkatao ni Mika hindi lang sa itsura, kundi pati na rin sa ugali. Sa mga clips na lumabas online, mapapansin mo kung paano palaging nandyan si Will para kay Mika, may mga simpleng kilos tulad ng pang-aalalay, pang-aasar, o simpleng pagtawa sa mga hirit ni Mika, na para sa mga fans, sapat na para magbigay ng butterflies in the stomach. Reactions ng mga netizens. Syempre, hindi papahuli ang mga netizens, may mga nagsasabing, protect Will at all cost, dahil ramdam daw nila na si Will yung tipo ng kaibigan na hindi ka iiwanan. May mga nagsasabi rin na, genuine friendship goals, ang MikWill, kasi bihira raw makahanap ng ganitong klaseng closeness sa showbiz na hindi na isasalang sa intriga. Pero syempre, may ibang fans na umaasa, sana maging official loveteam na sila. Kumbaga, hindi lang sa pub sila gustong makitang magkasama, kundi pati na rin sa mga teleserye, pelikula, o kahit endorsements. Loveteam o friendship, dito nagiging exciting. Alam naman nating sa showbiz, napakahalaga ng chemistry ng isang tambalan. Tingnan mo sina Kathniel, DonBelle, o JaDine, dati nagsimula lang sila sa simpleng proyekto, pero dahil sa chemistry at suporta ng fans, naging phenomenal loveteam sila. Kaya ang tanong ngayon, posible rin kaya ito kina Will at Mika? Kaya ba nilang sumunod sa yapak ng mga bigati na tambalan? O baka naman mas magiging iconic sila kung mananatiling magkaibigan na nagbibigay inspirasyon? Ang risk ng loveteam. Hindi rin natin pwedeng baliwalain ang pressure kapag pumasok na sa loveteam world. Minsan kasi, yung tunay na pagkakaibigan, nadadagdagan ng expectations ng fans, management, at media. Kung hindi ma-handle ng maayos, pwedeng masira yung natural connection na meron sila ngayon. Pero kung makakapag-adjust sila at maipapakita nila na kaya nilang i-balance ang friendship at trabaho, pwedeng maging isa sila sa mga pinakamatagumpay na tambalan ng bagong henerasyon. Conclusion. Kung tutuusin, hindi man natin masabi ngayon kung saan haantong ang MikWill, isang bagay ang malinaw, ramdam ng lahat ang chemistry, at sa showbiz, yan ang pinakaimportanteng sangkap para magtagumpay ang isang tambalan.
Love team man o solid friendship, isa lang ang sigurado, nandito ang mga fans na susuporta sa kanila. Kaya mga kabuzz, ano sa tingin ninyo? May future ba ang tambalang Will Ashley at Mika Salamanca bilang bagong love team ng bayan, o mas bagay silang manatiling friends for life? Ay comment nyo na yan sa baba at sabay-sabay nating bantayan kung saan haantong ang kwento ng MikWill. Once again, this is Buzz Pinas, ang inyong tambayan ng mga intriga at kwento sa showbiz na laging trending.